Ang sabi sa James chapter four verse eight to nine, have we drawn nearer to God?
<clears throat> Good morning. Mapagpalang araw. Almusal.
Have we drawn nearer to God? Tayo ba ay lalong naging malapit sa Panginoon?
Pansit.
Dahil ang sabi sa verse, come near to God and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded.
Kape.
Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, come near to God, and He will come near to you.
Puto.
Tandaan po natin na tayong mga tao ang nangangailangan sa Diyos.
Yan. Lahat ng ito bigay ng Diyos.
Ang Diyos, kahit wala ang tao, mananatili siyang Diyos.
Amen. Yan po ang ating almusal ngayon. Umaga.
God without man is still God. But man without God, he cannot survive.
Salamat, Panginoon Diyos, sa almusal na bigay mo sa amin sa pagkakataon nito. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus.
Hindi niya kaya ang kanyang sarili.
Amen. Amen, amen, amen.
Kaya nga ang tao